Hello guys, hello everyone, welcome back to my YouTube channel, Galakwatchera Taiwan Vlog. At ayan, marami tayong mga blessings na soft drinks at saka, at saka milk tea. So ayan, tinawagan ako ng aking amo dahil meron daw siyang ibibigay sa akin doon sa kanyang sasakyan. At ayan na nga, bitbit natin dito sa elevator, paakyat dito sa bahay na aming tinitirhan ng aking alaga, sa bahay ng aking alaga, syempre. So ayan na nga, tayo i-, uh, iakyat natin ito sa loob at saka ipasok muna natin ito sa ref. Ayan, bagsak muna natin dito sa labas ng pintuan at bubuksan natin yung pintuan, syempre. At ayan nga na nga, papasok na natin sa loob at ididiretso natin dito sa kabilang ref. Ayan, walang laman yung kabilang ref namin. Kaya ayan, ilagay natin natin itong soft drinks na ito para lumamig. So tayo ay bibili ng ating pagkain for the lunch. Ayan ang aking, siguro nga maraming mga handa at saka maraming mga uh, offer sa pagdadasal yung aking mga amo, kaya marami silang mga pagkain. Kaya ayan nga, binigay nila to sa akin. So ang ginawa ko muna para hindi naman puro soft drinks na lang inumin natin, kailangan nating itutulak para sa ating pagkain mamaya. Kaya bumili ako ng isda at saka yung uh, fried smoked fish at saka manok at saka ito na nga, at saka nagluto na lang ako ng gulay at saka itlog. Ayan, at saka mayroon din akong soup. Ayan po ang aking niluto for lunch for today. O syempre dahil malamig na, kukunin natin yung isa at saka syempre ihanda na natin doon sa table. At ayan na nga, ready ng ating lunch for today's video. Ayan na, umpisa na natin kumain. So syempre mamaya na yung soft drinks, diba? Ayan na, ang sarap ng kumain. Syempre iwan ko ba naman? Ay syempre mag-gloves tayo dyan. Hindi ako gumamit ng chopstick. Tinabi ko yung chopstick ko. Balik kumuha na lang ako ulit ng kutsara at tinidor. Pilipino ba naman? Syempre kahit nandito tayo sa Chinese, uh, uh, Chinese place, syempre kailangan Pilipino pa rin tayo. Kailangan nating magkutsara at tinidor. Ayan, at ayan nga, nag-gloves pa ako kasi ayoko nga pag nakahawak ako mamaya ng isda, ayoko yung mga ngamoy yung aking kamay. Syempre, ayan, mayroon din tayong isang uh, malukong na maliit na kanin. Siyempre, Filipino tayo. Rice is, the, is life, kung baga. Ayan, sarap kasi yung isda at saka yung manok na may kanin. So, ayan, wala nga lang sang sausawan kasi nga masarap na itong ulam, yung isda at saka manok, templado na siya. So, siyempre, nagka-gloves pa ako dyan. Siyempre, iwan ko ba, kahit na mag-isa lang ako kumakain, sarap na sarap talaga pa rin ako kumain. Sabi nga nila, wala ka daw gana pag nag-iisa ka. Ayan, ang ginawa ko nga pala dito sa manok, ay inoven ko siya ulit para mainit siya. Actually, bagong luto po siya. Ang ginawa ko kasi siyempre lumamig siya. Ang ginawa ko, inoven ko siya ulit para mainit-init pa siya. Kung baga para bagong luto, kunyari. Siyempre, di ba? So, ayan. So, ang takaw talaga ni, ni Galakwatchera. But, eh, okay, ganun lang talaga yon syempre. O, alalay lang. So, ayan, kailangan natin ng gulay. Siyempre, o, ayan, ang sarap ng kain, di ba? So, para at least naman, wag tayong Huwag tayong manghina para sa ating trabaho. So may alaga kasi ako, kaya uh, okay rin itong mga amo ko kasi talagang hindi talaga sila madamot sa pagkain at saka maliban sa may supply tayo na na cash kung anong gusto natin bibilhin, nagbibigay pa talaga sila ng mga pagkain kung anong mayroon sila at saka anong gusto nila. Wala talaga silang pakimi-kimi na hihintayin pa kung ano pang mayroon o ano pang wala. Basta sa kanila pag nagbigay, bigay. Kung mayroon, mayroon talaga. At saka kailangan talaga laging mayroon. Yan sa kanila, yung hindi sila katulad ng iba. Kaya pasalamat din ako sa Diyos nakatagpo ako sa kanila na mababait talaga, diba? Yung itinuturing kang pamilya, itinuturing kang nilang hindi siya kaibang lahi, parang ganun. Yung parang friend lang kayo, diba? Kahit na malalaking tao sila. Siyempre, matatalino yung mga amo ko, puro sila mga business-minded, kaya matatalino, maba- mababait na. So, yun ang gusto ko sa tao, yung mababait na nga, matatalino na sila, mapera na, mababait pa. Sana all, diba? Sana lahat tayo ganito. Yung huwag tayong magmamalaki na kung anong mayroon tayo. Na nakikita ko sa kanila, doon ko nakikita sa kanila na kahit mapera na sila, yung nandoon pa rin yung pagka-humble effect nila, yung mga pagka-humble na kanilang mga ugali, di ba? Yung hindi sila nagpapakita na ikaw, ibang lahi ka, kasambahay ka dito, katulong ka, caretaker ka, caregiver ka, or whatsoever. So dito, dahil caregiver lang ako, pero hindi ganun ang turing nila sa akin. At ayan, at ayan na guys, tapos na ang aking kain. Kaya ito na ang <laughs> ating soft drinks at ating ng ating binanatan. O, syempre, para pampatunaw ng kinain. Ang dami pa naman ng kinain ko. Isang malukong na maliit na kanin. Pero marami yun ah. O, syempre, ilang calories na kaya yun? Baka inabot na yun ng five hundred calories. <laughs> calories. Pero okay lang yan. At least tutunawin ng soft drinks. At saka meron din siyang ah... Uh, Uh, syempre, yung soft drinks, matamis, may sugar din yun. Syempre, na meron din sugar yung kanin. But hayaan yun na talagang bukas na lang mag-diet. <laughs> Diet na lang tayo next year, o, diba? Yun nga sa kasabihan, diba? Pero okay lang yan, hindi naman ako mataba at saka nakamonitor naman yung aking blood sugar at saka cholesterol. So kaya ingat-ingat na lang po tayo sa ating uh, health at saka sa ating uh, pang-araw-araw na buhay. God bless po sa lahat at sana huwag kayong magsawa sa aking video. Maraming salamat po sa panunood. Hanggang sa muli, hanggang dito na lang. Bye! Huwag pong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. Bye!